Hi guys, welcome to my vlog. So for today's vlog, ay maliligo kami dito sa taas nila Ate Kate. Can you see?
Wow!
Ayan po.
Ayun po yung bahay namin, oh.
Gawa po kami ng ganyan-ganyan kasi at naisipan namin mag-swimming-swimming sa planggana na maliit dahil sobrang init. Pakita mo yung init. Pakita mo.
Look at that, oh.
Yan, pakita mo yung sun.
Ooh!
Ganyan po kainit. Parang ako, hot. <laughs> That's all. <laughs> Ngayon guys is naka-ready na kami ng aming pagliliguan. At ito na yung bubong namin. At ito na rin yung aming planggana at yung gripo. So, ang kailangan na lang namin gawin is lalagyan namin ng tubig yung mga planggana para makapag-swim-swim na kami.
Okay na guys, so mag-refill na tayo ng water para makapagligo na. Ano ba yan?
Uy! <laughs> Kwentuhan mo naman kami about sa buhay mo.
Ako po ay naglalaba simula 6 years na.
So,
Ano guys, malapit na siya mapuno at yung isa naman ay lalagyan natin ng tubig. Okay na, puno na siya. Yung isa naman. Ikaw.
Sige daw, kung kaya ilipat.
Kaya yan, ako pa. Huwag ka kasi magpatawa, ito dyan.
Oh, yes. <laughs> Yung effect na, oh, yes.
Yes! Ano ba yan? Yan na guys, malapit na siyang mapuno. So, maliligo na tayo. Alright. So, puno na ang ating planggana. So, we start.
So, ayun guys, tapos na kami maligo dito sa taas ng Latte Cake.
Ang init!
Bye-bye! Mwah.